Napakarami na nag-attend pero marami pa rin ang mga taong sinasabing wala akong oras para dyan or busy ako. Pero sa totoo lang, naniniwala kami na kung mahalaga ang isang bagay sa'yo, bibigyan mo yon ng oras kahit gaano ka pa ka-busy. Ang tanong namin ngayon, mahalaga ba sa'yo yung magkaroon ng maayos na financial life? Mahalaga ba na magkapagplano ka at masecure mo din ang future mo at ng pamilya mo? Lalo na ngayon na ang daming uncertainties, if sa tingin mo mahalaga yon, bigyan mo ng oras yung sarili mo para matutunan paano ba mag-invest at maghanda para din sa future mo at ng iyong pamilya. Ito na yung opportunity, igagrab mo na lang. This financial coaching seminar can change your life. You will learn the correct formula of saving money, how to invest properly, and how to build financial security. After attending, meron kaming simple gift para sa'yo. If you want to learn more, pwede tayo mag-usap through online or meet tayo face-to-face sa IMG Financial Center na malapit sa'yo. See you and God bless.